Paano kung nagduda ka, nasira ang wudo o hindi, anong hatol? Nagduda ka, nakawudo ba ako o hindi, anong hatol?
May wudu pa rin.
Ano, nakawudo ba ako o hindi?
Pag galing ka sa tulog.
Anong hatol? Natalakay ko na to.
May wudu pa rin.
Ano ba, may wudo ba ako o wala? Anong hatol?
Yung nag-wudu ka na, Ustad. Yung pinakaunang hatol.
Ah, anong hatol sa inyo?
May wudu pa rin po.
Dalawa. Nasira ba ang wudo ko o hindi? Nakalimutan niyo na ba yan?
Nasira pag galing ka sa tulog. Pero pag
Ah. Saan doon?
Pag nag-alinlangan ka, tuloy mo pa rin. Hanggang wala ka.
Pag nag-alinlangan ka, nakawudo ako o hindi, yung pangalawa, nasira ba ang wudo ko o hindi, magkaiba yun.
Yung pangalawa, Ustad. Pangalawa.
Nakalimutan nyo? Pag nakawudo ka o hindi, ang original, hindi ka nakawudo. Alam mo, nagdududa ka. Huwag niyo kalimutan. Nakawudo ba ako o hindi? Ang original, hindi ka nakawudo.
Ay, yung alinlangan pala yun.
Kayo talaga, bakit nakakalimutan nyo? Pangalawa, nakawudo ka na pero hindi ka sure kung nasira o hindi. Ang original, hindi nasira. Naintindihan? Huwag niyo kalimutan. Kasi maaaring darating sa inyo yung time na yan na magdududa ka dito, maaari ditong isa o itong isa at least, pag tinanong ka, alam mo yung sagot. Pag nagduda ka kung nasira ang wudo mo o hindi, magwudo ka ulit, hindi na. Hindi na. Ang sunna, magwudo ka lang ulit. Sunna, hindi obligado. Pero kung nagduda ka kung sira, kung nakapagwudo ka o hindi, ang original, hindi ka nakapagwudo. Naintindihan? Okay, so huwag niyo kalimutan yun.